Magmamakaawa si Blaire dito kay Jared na kalimutan na niya si Gigi dahil nandoon naman daw siya na handang magmahal sa kanya ng lubusan. Ngunit sinabi naman ni Jared na wala na siyang natitirang pagmamahal dito kay Blaire at si Gigi nga talaga ang kanyang pinakamamahal at sa pagkakataong ito ay gagawin niya ang lahat para sa ganon nga ay bumalik sa kanya. Samantala, sa pag-uusap naman nina Attorney Eric at Gigi, sinabi ni Gigi sa kanya na baka hindi na niya ito mahintay at makapaghanap nga siya ng iba dahil nga hindi pa daw bukas ang kanyang puso para sa pagmamahal o para tanggapin ang pagmamahal nito. Ngunit sinabi naman ni Attorney Eric na handa siyang maghintay kahit gaano man ito katagal. Samantala, sasabihin naman ni Sofia dito kay Gigi kung ano na naman ang plano niya ngayon dahilan nga sa pagbagsak na ni Blaire at wala na daw ibang gagawin ito kundi ang pagmomodel. Isasagot naman ni Gigi na ile-level up niya itong si Blaire dahilan nga mayroong magaganap na modeling. Kung kaya't ang gagawin naman ni Gigi ay papahiyain talaga itong si Blaire ng lubusan sa harapan ng entablado. Meron siyang mga taong binayaran upang sa ganun nga ay babagsakan itong si Gigi o babatuin ng maraming papel at kung ano-ano pa at sasabuyan ng tubig. At talaga namang pong kahiya-hiya ang mangyayari dito kay Blaire. At napakagaling talaga itong si Gigi. The best talaga ang ating bida. Ganito talaga no, hindi magpapaapi ang bida. Kudos sa'yo GMA dahil ang ganda ng teleseryeng ito at napakagaling itong si Herlene Budol. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!